Sipag ni tatay, oh. Kaya na pantanghali yan.
Ano oras uwi mo niyan, tay? Ano oras uwi mo niyan? Alauna? Kanina ka pang hapon yan? Alas dos ng hapon? Alauna? Pumunta, napakainit. Araw-araw yon. Alauna ng tanghali, tapos alauna ng madaling araw ka uwi. Alas diyes ng umaga. Hanggang five. Ay grabe, kaya pala. Pakainit dun. Hindi naman kayo nahihilo. Poste. ten minutes. Tapos nawala naman yung hilo nyo. Mga anong oras yon? Alauna na tanghali. Ingat kayo, tay. Nako po. Ah. Ah. Ay, oo nga pala, nag-iosip pa pala kayo, no? Kumain na kayo ng ganong oras. Ayun, buti naman. Sipag talaga ni tatay.
Pang-araw.
Ha?
Yung pang-araw kasi, madalas di pumasok.
Ah, madalas di pumasok, kaya nalipat kayo sa ano, pang, pang-umaga.
Maga.
Pero grabe naman yung pang-araw na sobrang init. Magkakasakit kayo niyan, tay.
Ginawa na lang kami gwardiya. Palitan kami. Alas singko ng umaga yung isa. Ako naman, alas tres. Tapos, punta ko yung pinto.
Oo. Pero dito ba meron kayo kapalitan ng picture?
Meron.
Meron din.
Isa.
Kaso di, pang-umaga siya. Pang-umaga siya.
Tapos,
Eh, sino magbabantay na kapag mga alauna na? Pag alis siya, sino na magbabantay? Wala na.
sila.
Ah, sila na?
Uh, sila nagbabantay pag alis wala una. Sila.
Sila na bahala.
Tapos darating yung isa mamaya umaga.
Paano sahod yun yan? Lingguhan? Kinsenas? Eh, may inaasahan kayong kinsenas.
Oo, kaso, pambayad na lang sa
Magbayad sa utang.
bahay, kante. Dami.
Pagkain, no?
Oo. Kahit one seven, one seven fifty.
one seven yung bahay.
Oo.
Pante. Pante, may isang libo.
Bakit? Araw-araw sa kinsenas yun.
Oh. One five, one, one six. Hindi mapupunta.
Doon lang mapupunta. Yosi pa.
Eh, Jose.
Oo nga.
Doon lang. Kaya kailangan, kita ka dito sa labas. Araw-araw.
Pang araw-araw lang.
Para yung buwanan, di mabawasan.
Kaya ngayon.
Dati, eh, nababawasan buwanan.
Kasi yung, yung kinikita mo yung pang araw-araw, yung ano, kinakain mo na lang.
Oo. Oo.
Doon mo kinukuha yung panggastos mo.
Yung kunti pa, natatabi. Eh, wala.
Wala.
Wala. Wala kita sa araw. Kaya asahan mo lang yung sweldo.
Kaya nga.
Eh,
Oo.
kinuha lang niya ako doon, Timog. Pagka ganito, ano ko sir, wala kang kinikita, balik na lang ako doon.
Mas malakas ba doon sa dati mong trabaho?
Oo. Uh, ano, Perigata.
Sa pabantayan?
Ah, mura po.
Ah, wala pa. Wala pa.
Lakas po. Sweldo ko doon, six hundred eh.
Isang araw?
Oo.
Oo, maganda nga. Tapos may mga ano ka pa, tip pa, no?
Oo, mga pa. Eh, may mga kakilala pa ako galing sa dyan.
Oo.
Wala eh. Hindi na ako makabalik doon. Gawa sa umalis ako ng
Biglaan.
biglaan, walang paalam.
Oo.
Kasi inaano ko, okay naman dito eh.
Hindi ka na talaga makakabalik doon.
Kaya hindi na ako makabalik. Eh, pag ganito talaga, hindi ka mag-uwi ng limang daan dyan. Simula alas sais hanggang alas singko ng umaga.
Mababa limandaan yung kinikita mo. Dati,
Ngayon, di ka, ma di ka maniwala. Mag-uwi ako minsan sa singko eh. Minsan last na lang pamasahe.
talo ka nga dyan, tay.
Oo, last na lang pamasahe. Kaya, malayo. Kaya alin ako, pinupuno dyan. Sa kanila na yan. Kanila lang talaga. Ano ako, wala.
Talo ka, wala. Talo ka, tay. Pagod, no?
Ano?
Hey! <laughs> Tay.